Ayan na nga, mga katabang, papunta na po kami sa pangatlong destinasyon po namin, sa Sagrada po. Nasa gitna po ng bundok ang bahay ni Lola Demetria Rosal. So may nakita po kaming mangga, naghuminto po kami at para manghingi ng mangga at para manginain. So nagkataon po nakita ko po si Kuya Kaloy na minsan po namin na-vlog doon din po sa Sagrada, sa liblib na lugar sa bundok. So siya po yung natulungan namin na nagkokopras nung mga panahon na yon. Nakakatuwa po at nakakataba ng puso dahil hindi po sila nakakalimot kay Katabang Dave. Di ka na mag-iisa, huwag matakot, laban lang kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo, kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko, kapit bisig Pilipino. Katabang Dave. Napakaaliwalas po ng panahon at napakaaliwalas po ng lugar. Talaga naman na marirelax ka, lalo po may duyan. At napakarami po ng bunga ng mangga. At kinapalan po namin ang aming mukha at nanghingi po kami ng mangga.
Ano, Nay, kumusta po? Sa Libon po.
Namimitas na si Santino ng mangga. Yan si ate. Yan, oh, pwede na yan, oh. Bulay. Uno, meron yan nakuha. Yan na pinagkuha na niya. Niya, ano, bukon niya na, bukon.
Abal.
Sige, thank you po, Nay. Pamurtan na.
Ito na.
Arubong kita ngayam. Thank you.
Batok.
Ano, sarap.
Hindi, paano? Yeah.
At dahil po sa hindi na kontento si Santino, ay umakyat pa po sa puno ng mangga para po makapamili siya ng mga manibalang o abal na mangga. So buti na lamang po, napakabait po ni ate. Pinayagan po si Santino na umakyat, basta daw po mag-iingat lang, baka mahulog. Sobrang napakasarap mamuhay talaga sa bundok. Parang ayaw na namin umalis that time dahil po sa kapaligiran, sa ganda ng lugar at marami kang makukuhang prutas sa paligid.
Pinagplanuhan po namin ng cameraman na takbuhan o pagtaguan si Santino para po malaman namin kung ano ang magiging reaksyon niya sa lugar dahil po first time niya sa bundok. Mas mabilis pa sa alas 4 si Santino. Agad-agad po niyang binitbit ang kanyang tsinelas at agad sa amin nakasunod. Masarap at enjoy kasama si Santino. Naghaharutan kami at ini-enjoy po namin ang lugar. Ang ganda ng tanawin.
<laughs> Nang dali pati nakababa.
Sarawa na sana ang mangga, adi.
Punta po kami kay ano, kay Lola Demetria. Doon po. Ate, dami niyong mga damit. Kami po yung vlogger.
Ay, sana all, sana ako makasali.
<laughs> Sa susunod na, yeah, babalik kami dito.
Ano mo naman ako?
Opo.
Isali.
Oo. Di ka mahiya sa camera. Di ka mahiyain sa camera.
Hindi.
Oo. <laughs> O, sige po na, dito muna kami.
Okay.
Kay Lola.
Ayaw. Sana magiro ikaw mo, mangga.
Si ano, si Jaisel Abuan.
ako, Oo. Sabi ba sa akon, nga na kun, i-ano mo man ako ta, ako nga na kun, gurang na, daan man baga ako income, ta may ilang na ako. Sabi ko,
dapat sa mga anak niyo po?
Eh, construction worker man sana.
Pero po, igin po ninyo?
Upat. May agom na, may pamilya na sa duwa.
Sa duwa, ano po sa imo?
So, daro, so bunso ko, da pa, da magpatrabaho. Na mag-graduate pa sana.
Ah, sige po, sa susunod po, balik po kami dito.
Iba mo naman ako.
Opo, yan natin yan. <laughs> Oh, sa ngayon po, doon muna kami kay Lola. Tayo, ito dami to. Baka may abutin kami ng gabi. Malayo pa naman.
Adto pa pati sa unaan.
Opo. Sige po, salamat po.
Okay.
Ito na, oh. Ay, may mangga. Mangga, oh. Apple mango.
Ano parong?
Nalaglag. Mabango. Aboy mangga. Aboy mangga.
<laughs> Aboy mangga?
Amoy mangga. Ang tamis. Ito sa puno to. Nalaglag eh. Ito. Ano yan, Santino? Hilaw. Oh, tragis. Hilaw man nakawawa mo. So yan, mga katabang. Talaga naman na napakasarap mabuhay sa bundok. May mga prutas, maraming mangga ngayon dito. Nung pagpunta namin dito nung mga nakaraang taon, so hindi pa na, ano, namumunga yung mga mangga. Ngayon po, magsasawa ka sa mangga. Ang dami. Ito, tulad nito, apple mango, nalaglag. Sayang naman, so pinulot ni Katabang Dave para kumakain. Lamang tiyan din to. So bago kami pumunta doon kay Lola Demetria, manghingi muna kami ng mangga. Dahil sa dinadaanan namin, dadaanan namin, siguro may mga mangga dyan. Tsaka may ano doon, may kakao.
Ika. Itong goods na to, ang mga damit na to, ibibigay namin kay Lola Demetria Rosal dyan po sa gitna, sa gitna ng bundok. So, yung dalawa po, nabigay na po namin kay Ate Noemi at sa kay Lola Margarita. So ngayon po ang last kay Lola Demetria, doon pa po sa unahan. So nasa gitna kami ng bundok. So maraming maraming salamat po sa ating mga sponsor na si Idol Sunny Orasa. Paki-support po ng kanilang Facebook page at shoutout po sa ating mga solid followers at sa mga silent viewers, mga subscribers sa walang sawang sumusuporta kay Katabang Dave. Sana po samahan niyo po kami hanggang dulo. At sana po marami pang dumating na blessing para po sa ating mga kababayan dito po sa Libon. Marami tayong matutulungan. Pagod na.
Ano yan?
Ano yan?
Tinungkan mo na.
Ang dami pa naman, oh.
Nangyari? Nangyari?
Hindi mo nakita.
Hindi nakita ni Santino yung tae. Tae ng kalabaw. Popo.
Dilaan mo na lang. Walang tubig dito. O, ngayon, hinahawakan mo yung ano, kasi di kasi titingin ng daan eh. <coughs> Dilaan mo na lang. Pagod. May ano, may lubi-lubi, oh. Pwede ka. Parang na yan, oh. Kada kontriko. Malayo-layo pang lalakbay natin. So yan, mga katabang. Andito tayo sa lokasyon. Eh, ayan po, yung bahay ni Lola Demetria. Tara.
Ano la, kumusta po?
Tara, kumusta?
Mga katabang, ito po si Lola Demetria. Ano, kumusta?
Oh, kumusta?
Yan, may bitbit kaming ano, mga damit galing Calamba.
Ay, salamat. <laughs> Kamo man gila na duwa?
Opo.
Ah. <laughs> Saka.
May kasama kaming bata, oh, Santino.
Kisa kasahan?
Ki Celso.
Oh, Celso.
Celso Sianoya.
Sanoya.
So, ito lang, may ibibigay kami. Bahala ka na dito sa mga kapitbahay mo magbigay.
Di yan nagakupras. Oh! Mayang.
Ay, salamat. Bahala ka na lang sa mga kapitbahay mo na dito.
Oo.
Sa mga kapamilya mo.
Pagmerindal lang na kamo.
Ay, ito po.
Alak. Ay, sus.
Ay, salamat. Nakarating din kami sa wakas. Para, madam.
Ah.
Nagtaga, puro padi kami.
Magmerindal ngana kan kamong binutong.
Oh.
Ano ani sa inyo? Binutong.
Binutong.
Ah.
<laughs> Oh, Nay, bahala ka na sa kanila magbigay. Mga damit na yan. Santino.
Santino.
Ah, Santino.
Siya nagngangali. <laughs> Ay, hirak man.
First time niya makarating dito.
Sa bukid.
Opo. Ha? Makiyanaw.
Kisa,
Adto sa likod.
Oh, gina. Nakatuto pa ng kuwa.
Iwatak na mo ni kadto.
Unong kuwa?
Odong ano, damulag.
Adyan na, sa likod.
<laughs> Ano, kumusta?
Maray. Kumusta, maray man, kindi.
Para makita niyo po ninyo.
<laughs> Merindal na nguna ninyo. Pagpori nga loob. Di kayo dadi natong. Ay, Di, diyan bangin na yun.
saan kamo nangagi?
Opo.
Ah.
Duman pa kami, nag-ano pa kami kay, no?
Yeah.
Kay Lola Margarita, saka kay Ate Noemi, duman kami doon.
Oo. Merindal na kami.
Matagal talaga, tagal kami di nakabalik dito, no?
Kala naman Nakalimutan nyo na kami sa adi.
<laughs> Di, taga-balik-balik kami dito.
Kaya si pigbarita sa radyo.
Na ano?
So titawan ninyo sa nasulong balay diyan.
Ah, oo.
Ay.
Uno yadto?
Ato na kaya ito nag-star.
Tama, di ki Melvin talang sarig. <laughs> Kaya dyan mo.
Kadi, oh.
Ano daw?
Kana.
O yan, mama.
Ay, di sa akin. Pangkuwasa, oo.
Di na ko masipag ta.
<laughs> Yan, may po ito. Yan. O yan, ay, sakto yan sa inyo.
Tama man na di sa akin. Ay. Lalaki na, di lalaki.
Ano, santo?
Santo.
Ay, sa akin na di.
Si ano?
San Pedro Apostol. Ayan.
Ayun.
Sa akin na di.
Yan, mga katabang, si Lola Demetria Rosal. Taga La Medalla, Bonbon.
Kama Sagrada.
Ay, Sagrada.
Sagrada. So na.
Ay, Sagrada na pala nini.
Ay, tama pa.
Ayan, tama pa yan sa'yo, La.
Sagrada, ay, Sagrada. Zone 7.
Senador Gordon. Ay.
Ano, may mga shorts pa dyan, no?
Adi, mayak sa di.
O yan, maganda, maganda ng kulay, oh. Kaya lang malaki. Tama sa inyo na pag taglamig.
Nangantahan?
Nagarakot kayang nuyo.
Ay, nagkukupras.
Oo. Pagtipong na kam, ay, kuya nga ng tipong.
Ang init.
Amo.
Mainit ang nuyog.
Si Mary.
Mary Jane.
May jacket, oh.
Oh, yan.
Ito, ano?
Yan, maganda rin yan. Kaso malaki.
Diri, piri. Ki Edi. Tama, ki Edi.
Kay Papa.
Ha?
Kadakul. Ay, dyan mo sana kung gusto nila.
Oh, sa mga ano, sa mga mahilig sa loose, yan.
Si mo Mary Jane.
Adiyaw, kay di bisa.
Bay mo na nga ni. Dapat na kaya.
Karani na.
Mga para sa dam.
Rigo sa dam. At sa Del Rosario.
Nagkukurpo kaya saya dyan.
Iwatak na namon yan, Nay. Magkupra. Ah, Santina.
<laughs> Oh, di so, pamili na si Edi.
Ay, di kakaputi.
<laughs> Ay, ba, yung puti sa akin.
Adi ba may puti pa?
Puti taman sa mabatag.
Ay,
Oo.
Kuan na, pagkaros na kamo.
Pati ka. Tamawawatak na ka.
Iwatak na ka. Sa ano, sa susunod na pag-adi namon, balik na sana ka. Ayaw kuon. Ha?
Ako nagibi.
Pag magibi siya, watak siya.
Kita mo raw na, magibi, puro pero busang sa yang kimot. O, kita.
Siya nagibi, watak siya. Dito lang.
Ayun.
Napakaganda po at napakaaliwalas ng lugar nila Lola Demetria. Sila-sila pong magpamilya. Ang kinabubuhay po nila ay ang pagtatanim ng mga gulay, root crops, at pagkokopras. At marami rin silang mga alagang hayop tulad po ng manok, pato, gansa, at baboy.
Kapatalan kaya Nurol daw.
Salat man sila sa salapi, mayaman naman po sila sa kabuhayan. Maging masipag ka lang at hindi ka maghihirap.
Tamang-tama pa to, may usad pa tong Palaw, oh.
Kung ano ang mga nasa paligid ay pwede pong magulay at pwede pong makain at pwede pong maibenta. Basta po masipag ka lang.
Gabunot ang pati, oh, space. Oh. Oh. Makan. Modaram ko nitong sad.
Ang magsasanggutan to, oh. Adi kaya sa baba, damon.
Iwatak. Iwatak, iwatak, iwatak.
Saraday ang buko.
Ano, ano, boy?
Gusto mo? Bulot man ika.
Ito ako, ino. Amo na, Jay.
Bakon mo, Noy, bakon mo. Oh, bakon mo na, Noy, bakon mo na. Di man tatawo, Noy. Tuturuan mo, tuturuan mo.
Magbak pa lang si Santino.
Tuturuan na niya. Tinuturuan
Oo, expert pa ngani palan sa imo Santino ini, oh.